Puntahan natin si Nanay Fortunata. Uy, parang walang tao. Kasi may baile. May padisko. Hala, walang tao. May padisko. Hello, Nanay! Kumusta? Merry Christmas!
Dali, dali, kay
Bakit may baile dito sa inyo?
one birthday.
Sino?
Kang Aboy Abadi.
O kaya may pasayaw.
Oo.
Hello, Nay! Merry Christmas!
Bay sa
Kumusta ka na?
Oo.
May dala ako sa'yo. Hawakan mo. Hawakan mo, Nay.
Ah.
Yung sinabi ko sa'yo, bibigyan kita ng upuan. Ano? Kumusta kayo dito, Tay?
Maay ba naman?
Ay, sus, yan ang maganda.
Ay,
Oh, asa na ba yun sila?
na,
Oh, doon kasi kayo dumaan sa kabila. Mm-mm. Saka, okay na kayo dito, ano? O, ako munang uupo, ha?
okay na. Oo, sige.
Wow, sarap ng ulam ni nanay.
Oo, kay sa birthday na.
Hala, sarap ng ulam mo, Nay.
Ah, siya ba na?
Sarap ng ulam mo. Oo. Lika, lika. May ano kami tayo, may pasalubong kami. Hello.
Ayun.
May pasalubong kami sa inyo. Ha? Ayan, yung mantika, tay. Paluto mo para sa Pasko.
Oo.
Tsaka yung spaghetti. Oh, di ba? Masarap. May spaghetti at may karne si nanay. Oo, kaya pala may kantahan eh. Ayun, ayan, yan, yan. Mm. Nay, kain ka. Saka tay, ito yung pamasko ko sa inyo.
Maane.
Mm. Yung pamasko ko sa inyo, tay, tingnan nyo ha. Dito ka, tay, tabi, kay tabi mo na kay nanay.
Oh,
Mm. Mm, may, may bigas pa naman kayo, ano.
Igwa.
Mm-mm.
Isa ka
Ah. Oo, yun yung mantika kasi kailangan natin magluto pag, pag ano, Pasko.
po.
Yung spaghetti, niluto na namin kasi alam namin na hirap kayo magluto dito. May sabon kayong panglaba, shampoo, at saka sabon na pang ligo.
Oo. Oo.
Mm. O, siyempre, di mawala ang Ay, kumain na si nanay. Pakainin na muna natin.
Pat.
O, di mawala ang biscuit.
Ikaon na siya.
Oh.
Kumain, nagdagugutom.
Sige ay.
Gani. Mm.
Oo. Nay, biscuit mo ha.
Kaluoy.
Oo.
Mm.
Kaon.
Nagugutom na si nanay. Saka may Milo.
<laughs>
Milo.
Oh.
Oh, may kape. Oh, galing yan kay Bill Oswa. At saka noodles, ha? May ulam kayo. Mm.
Oh.
Oh, kasi, eh, itong si classmate ko, si Mit L D, nag, pinapaluto na lang namin ang ano, para maraming mabigyan.
Che. Iha na ko pag. Ano?
Oh, spaghetti.
Oh.
Oh, marami pa. Ah, anim kayong bibigyan namin ng, ano na, kain na, Nay?
Ayaw na na pagkuha na hilap. Sige na na.
Mm. So, yun ang pamasko namin sa inyo. Oh, pinibagay, pinabigay ni Bill Oswa at ni Mit L D. Oh, masarap ba ang spaghetti, Nay?
Hmm.
Lami, Nay?
Lami, oy.
Lami, di siya kama, di siya sa Tagalog.
Lami?
Lami ni.
Agoy, arang-arang kay lami.
Kalo.
O, dara, Nay, lami.
<laughs>
Pagkaon na tayo, kaon na po tayo. Agoy, grabe.
Tapos ako.
Ah, dito man day ka sa birthday.
Oo. Dito ko.
Mm, kaya nakadakag sudan kaloy.
Dito ko. Oo.
Bilin lagi permis nanay kay kumbira.
Oo, okay. Di, di ba siya ka?
Nay no.
Di ba niya kaya paglakad?
Mm, gani, oy.
O diya, padala na po yung tao.
Sige. Mm, kay siyempre. Mm. Oh, ranay lami nay no.
Oo. Pag-urog raw, ikaw po diya.
<laughs> Gamay ka si nanay.
Ita ka po.
Mm.
Si nanay,
Ikaw ha?
Lingkuranan nimo ni nay ha.
Oo.
Mm.
Ah.
Lingkuranan gid nimo ni.
si nanay dakong tingog kaysa kang tatay.
Bag-o ni. Ha?
Si nanay dakong tingog kaysa kay tatay.
Oh.
Oh. Oh, lami nay mukaon pa ka?
Pag-urog ba? Tama na.
Ah, usa na lang kay nakakuan ako. Mm. Oh.
Pag-urog ba? Bro?
Oh, tay dili ni madali ka kadaot.
Kakulit. Oo.
Ha? Pwede pa ni ninyo ugma. Kana inyo nga mga pagkaon, i-kuan na siya, i-safety.
Eh, iposo lang. Oo.
Daghan pa man mo bugas no. Oh, napay noodles, oh.
Oo.
So, naisudan kaon kag sudan nay. Oh.
Ah.
Mm. So, malaki na talaga mga ka-Berks ang pinagbago ng buhay nila nanay at tatay. Mula nang nailipat natin dito. No? Di na sila malungkot kasi may palagi nang may mga tao dito, may mga bata.
Wa wala ko wala wala ko mabuo sa
Wala na'y baho.
baho.
Wala nang amoy sa tae ng baboy.
Wala ko mabuo. Baboy.
Mm, di na sila malapit doon sa ano. Walang tubig, tay.
Ikwa.
Painumin natin si nanay. Yung baso.
Sabay bala pero to
Yun, kabuta yun yung baso. Tsaka, malinis na si nanay. Malinis na si nanay dahil gaya ng dati. Mm, medyo, ano yun, migas.
Siguro dito.
Ito yung bago mong tabo, nay?
Oh.
Mabago ni.
Sabay ko ito.
So, namayli unta karon, nay.
Hmm?
Mayli ka.
Na, matumba lang na diya daan, di ta kaabot bilihan.
<laughs> Sabi niya, <laughs> mano daw siya sa daan. <laughs> Ano yun, yung matumba, yung malamba, yung ano, oh, bago siya makarating doon sa sayawan.
Malamba. Di na kaabot.
<laughs> Oh, nakakatuwa na si nanay. Ah, kung mapansin ninyo, masayahin na sila. Okay na, at saka, palagi ba, asan na yung mga bata dito?
Kuha rin, lakat ko.
Ah, doon sa ano, oo. Sige. Kami din ay hapon na, tsaka medyo-medyo may kalayuan pa yung ano namin, uwian.
Oh.
Mm. Nya, mamayli ta karon. Guyuron ta lang ka.
<laughs> Di, dili lang.
Ah, dili lang.
Oo.
Mag-unsa naman lang ta, maminaw lang ta sa sonata diri.
Oo, malinaw lang.
Oh, at least makapaminaw nagtukar no. Mm, dili didto baboy imong mapaminawan sa pikas.
Oo. Oo, di na may baboy dire.
Oo. O, wa nay baboy, layo na sa baboy.
Layo na.
Tapos daghan nagsilingan. Mm.
Oo.
Pira buyag. Asa man tao diha tay nangumbira pod.
Andere.
Diha atbang.
Ang babae to ahing laya, sig uli siya baba.
Sarado man. Kay nga naman.
Murag naka kuan siya iyang asawa kay iyang asawa nagsige kong yawag duwa og sugal ba na.
Ah, nagsugal.
Oo, sukog asawa mo gibya.
Ah, yung yung lalaki ang nagsugal.
Oo.
Oo nga, malungkutin na din yun si ano. Napansin ko may problema. Mm. Yeah, wala dyan. Mm.
Nakalingkod na sila sin. Oo.
Oh, nakalingkod ko pero ang imo ning lingkuranan akong gilingkuran, ha?
Kasi lang.
Oh, naa na kay lingkuranan.
Ako maghimo naman po ko dire og bira bagat to ba.
Oh, bi- ah, ano daw ni tatay yung extension dyan sa unahan para medyo malaki-laki.
Oo. Kay Lala na may iyang tundo ka, oy.
Malaki-laki na yung bahay nila. Mm. Mm.
nagpapalit ko og lansang karon sa si
Mm.
Oo, para ano.
Ako i kuan sa pag-atok.
Oo, sige. Para medyo malaki-laki yung bahay mo.
Oo.
Hmm. Oh, ganda na nga dito eh. Di gaya ng ano, medyo butas-butas lang yung dingding nila mga ka-Berks kasi yung ano, yung dating tindera nila binigay itong ah, yero, kaya ganito.
Oo. Oo.
Pero okay na rin kasi ay yung atip nila bago, at saka yung ibang part bago. Medyo para makatipid, ayun, may nabigyan pa tayo. Kasi hindi naman sila kailangan palakihin yung bahay nila kasi sila na lang.
Oo. Oo.
Lalo na kay nanay na ah, hirap din sa pag ano, sa pag-ikot kasi hindi nga nakakakita. O, di ba, Nay?
Tama.
Oo.
Mm, kaya ganito na lang 'yun.
Tama. Oo.
O, ganito na lang 'yun. Ah, malapit lang. Madali lang si nanay. Kasi napansin ko nung, nung bisita namin, may ano si nanay dito sa mukha. Kasi nga sa kakapakapa niya, ayun, natamaan yung mukha niya sa gilid ng ah, tulugan ni tatay. Kaya ma- ma- maigi na yung ganito maliit at saka nakakaikot-ikot lang siya.
Oo. Oo.
Mm. O, di ba, Nay? Merry Christmas!
Oo, Christmas pod.
Mm. O, magpasalamat tayo sa ating sponsor na hindi tayo pinabayaan. Lagi silang naalala sa inyo. Mahal ka ng ating sponsor, Nay, kay ni Bill Oso at saka ni uh, Meet L D.
Oo.
O, nagpaluto siya ng spaghetti. Inihatid namin dito sa inyo, ha? So, hindi pa yun maano type.
Ah.
Bukas, i-ano mo na yan, itago na muna.
Oo. Oo.
Saka, hindi na muna kami magtatagal kasi gagabihin.
Sige, sige ba.
Merry Christmas na lang sa inyo. Ayan, may upuan na ha.
Oo.
Oo.
Ayan.
Tapos, ah, oo, diha lang. Ang puso ko lang.
Yeah, may kabo.
Oo, oh, ibla gila di ibo. Daw sa nalibot kalagayon. Ayaw.
Ang tubig may diha, may
<laughs>
Oh, oh.
iwas. Wala tubig.
Ah.
Gaa.